Magandang araw sa inyo mga kaday. Dito may gagawin tayo. Kita nyo to. I-didemo ko sa inyo to. Ito, okay na to siya. Kasi ginawa ko na to. Ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginawa to. Simple lang naman to para sa mga estudyante o kaysa gustong matuto, gawin natin to. Sa gustong maano talaga, masigasig magbuting-ting uh, sa mga ganitong bagay, ito sira na to. Ginawa ko lang, napagana natin, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginawa. Tara, sundan nyo ko, buksan natin to ano. Ipakita ko pala sa inyo kung paano ko ginawa to. Gumagana na to siya. Ayan, papakita ko sa inyo. Iilaw to. Kasi nagawa na natin. Tapos on natin yan. Yan. Gumagana siya. Pero dati itong sira. Ididemo ko sa inyo kung paano ko ginawa. Tara, buksan natin. Buksan natin to kung paano natin ano. Ah, sundan nyo lang ako. Gamit lang tayo ng Phillips screw. Phillips screw. Yan, ganito. Ito, tatlong tatlong bukasan lang naman to. Tatlong tornilyo baga. Buksan nyo tatlong tornilyo. Ito na malaki-laki. Si, si medyo ano siya. Sa mga ano natin dyan, mga master, sisiw na lang sa kanila ito. Sa mga ano na lang, sa mga estudyante o sa mga gustong matuto, yun na lang manonood sa ano natin. At saka sa mga follower ko, huwag kayo magsawang mag-subscribe sa ano natin. Subaybayan nyo lang yung mga gawa natin. At mabuksan. Ito mga kaday, tatlong tornilyo, pag nabuksan nyo na itong isa, dalawa, tatlo, angat nyo lang ganan. Yan. Yan yung pinakalaman niya. Tapos, kung paano nyo kinalas, kung paano kinalas to, tandaan nyo na lang. Basta itong, itong tornilyo, ingatan nyo na lang. Yan. Tapos susungkitin lang naman to, gamit kayo ng flat na maliit. Sungkitin nyo lang yung gilid. Dali lang, naka, ano lang, ka, parang naka-clip lang yan. Ayan yung pinakalaman niya. Yan. Tapos ganun din sa kabila. Yan, ganyan nyo lang oh. Oh. Yan. Sana masundan nyo. Tapos kabila uli.
Papakita natin sa inyo kung paano natin napagana. Sa mga master, sisiyo na lang sa kanila to dahil na daanan na nila itong mga to. Itong tutorial natin para lang sa mga estudyante to. Nakita niyo itong ginawa natin to. Kita ba? Ibaba natin para makita nyo. Ito yung ano to, ginawa na natin ng ano to, yung one K, nasunog pa rin siya. So, ang ginawa ko, pin ano ko na, sinulid ko na siyang pag dikitin. Pwede naman yun. Pag natuklap nyo na yung ano, pag pwede nyo na i-short circuit na lang. Pag di kaya sa mga ano. Bali, papakita ko rin sa inyo kung anong tamang tamang isang ikakabit nito o kaya magpalit ng tanim bulb ng tinatawag. Yung mga resistor na tamang resistor ipakakabit dito para tumagal siya. Pag-aralan din natin yan, ituturo natin sa inyo. Kaya dito muna tayo ngayon. Tanggalin natin to. Ayun na yung panghinang natin. Yan. Ito lang ginawa ko niyan. Tuklap na kasi yan. Tinanggal ko na yung bulb nito. Tapos yung pinagtinggalan, tunawan nyo lang ng tingga. Halimbawa, ano, hanap tayo ng bulb na kahit nagano pa. Ano tayo? Teka. Ganitong ano niya ng mga kadiode, oh. Gaya katulad nito. Itong ano na to. Sungkitin nyo lang yan. Pag nasungkit nyo na yan, tanggalin nyo itong L E D niya. Yan. Ito, ito. Tapos makita nyo may kanal sa gitna. Ito kasi sira na to eh. Yun. Yan, nakita nyo ang ano. Yan, may nakaguhit sa gitna. Yun yung nagsiseparate sa kanya. Negative at saka positive. Kaya ang ginawa ko, pagdugtungin nyo na lang yan. Kuha kayo ng tingga, tunawin nyo. Kaya wire, pwede rin kung wala kayong Pangtunaw na tingga. Hanapan nyo lang ng paraan para yung dalawang koneksyon nito magka-, magkadugtong siya. Katulad na halimbawa ng ganito. Kaya ganun ginawa ko niyan. Ito, itong ano na to, may kanal yan sa gitna. Ang ginawa ko, eh, ano nyo lang, pagsamahin nyo na lang. Pag napagsama na yan, yan, pagsamahin nyo yan, para mag, mag-short circuit na siya. Kasi nakaseries naman yan. Yan, ganyan ang gawin nyo, yung pinakagitnang may guhit, pagsamahin nyo lang yan. Yan, pagsamahin nyo lang. Ito kasing isa malaki. Yan. Mapagsama lang yung dalawang kanal na yan, mapagdugtong nyo lang yan, okay na yan. So, ito, ang napansin naman natin ito na ito lang sira. Na-check ko na to. Ito lang din sira niyan. Kaya pwede gawin ganyan. Mapagana na to, pero hindi natin paganahin dahil kukunin natin to para pangtanim bulb. Ito, okay na to siya. Ayan. Ganun lang gagawin nyo. Idudugtong nyo lang yun, ano. Pwede rin kayo magpalit ng ano niya, ng mga resistor. Ituturo din natin sa ano yan dahil yung maliit na resistor niyan, hindi kaya. Pinutok din niya. Kaya ang ginawa ko, ganito na lang muna kasi isa lang naman sira. Ito na lang ginawa ko, short na lang natin. Tinunawan natin ang tingga. Kaya yun, sana sundan nyo. Mga ganito kasi patapon na, mapakinabangan pa. Kung isa ganito lang naman sira niya, isa lang. Kaya mapakinabangan nyo yung ganitong mga ilaw. Sa ganitong paraan lang. Kahit na yung ano, yung single bulb, single na hindi ganito na parang butterfly to eh. Yun, pwede rin gawin ganito. At uh, titesting natin na napagana natin sa ganitong paraan. At ipapakita natin siya kung ilaw, no. Madali lang naman ano to, ibabalik. Yan, nakaklip lang yan, no. Yung mga clip nito. Ganyan nyo lang yan. Yan. Kasi tulak nyo lang ganyan, no. O, yan. Tumutunog siya. Ganun din sa kabila. Basta sundan nyo lang kung paano nyo kinalas. Yan. Pag gumawa naman, madali lang to mga ano. Kahit na yung mga mami natin dyan, kaya nyo itong gawin.
Simple lang. O kaya pag nakahanap kayo ng mga ano, mga sirang ganito, ipunin nyo na lang, pangreserba nyo ano, palitan nyo yung buong ganito, pwede yan. Basta masundan nyo lang yung pagkakabit, pagka ano, pagkabuo niya, pagkalas nyo at saka yung pagbalik. Yan, tatlong tornilyo lang naman yan siya. Dali lang talaga sundan. Yan. Tapos ito tornilyo nyo uli. Dali lang. Tapos i-testing natin. Madali lang mga ano. Pag mahilig kayo magbutingting, yung masigasig talaga yung mga kabataan na magbutingting na mga ganitong bagay, simple lang. Imbis na itatapon na, mapakinabangan pa natin sa bahay. Mga gustong matuto, mga estudyante natin dyan, nakakatulong sa inyo to. I-testing natin ano. Yan, ti, ano natin, titesting natin kung gumana pa siya. Ganun lang, jumper lang yun, tawag nun jumper. Sinulit lang yung buong solda. Yan, yan. Titingnan nyo, pailawin natin. Itong switch, oh. Switch. Ayan. Ganun lang. Ganun lang kasimple paggawa ng ganitong ilaw. Para siyang butterfly. Ganun kasi yung L E D, pag may napundi na isa, nadamay na lahat. Kaya pag nagawa nyo naman yung isa, gagana na rin lahat. Kaya yun lang. Maraming salamat sa panonood.